Tinatambakan na natin ng tamang aral. Ito pa lang yan, no? Juan 12:48 hanggang Exodo 20. Kasi ang ipinapalagay kasi ng mga pangulo natin, porque utos na buhay na walang hanggan, 10 utos pa rin. Andun pa rin sila nakatali. No? Naghahari pa rin sa kanilang kautusan. Paano natin pinagtitibay ang kautusan? Hindi na po para sa atin yan. Bakit? Eh, nalalaman natin na ito'y sinasabi. Ano man sinasabi ng kautusan? Kanino sinasabi? Sa atin pa ba? Kung sa mga nasa ilalim, wala na nga tayo sa ilalim ng kautusan eh. O, di ba? Ganyan po natin pinagtitibay ang kautusan. Hindi porke pinagtitibay natin ang kautusan eh, pinagtibay na sa atin yun para ganapin. No! Hindi nga pinagtibay sa atin yan. Pero pinagtitibay natin. Na ano? Na ito'y hindi para sa atin. Bakit? Eh, nalalaman natin eh, na anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan. Eh, pag hindi mo alam, so, naku po, eh, sabi ni Kristo, hindi ka kilala. Hindi ka kilala ni Kristo. Sinabi na nga, oh, ngayon ay nalalaman natin na anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan upang matikom ang bawat bibig ng bawat isa, upang ang lahat ay mapasa ilalim ng hatol ng Diyos. Kailangan magtikom na nga eh. Kaya nga huwag nang bulayin pa eh, sabi ni Jeremias eh. Tapos puro kautusan pa rin yung pinagdadadaldal. Oh, eh, nagtitikom ba ng bibig yan? Paano mahahatulan ngayon ang buong sanglibutan? Kung lahat ay nakasunod, susundin na yung 10 utos. Eh, walang hahatulan. Oh, ang hahatulan na lang ngayon, yung mga nakasuway na namatay na. Tapos ay nabubuhay, pag nasunod natin, wala nang hatol. Di ba? Kaya nga, sabi nga ni Apostol Pablo kay Timothy, mag-ingat ka sa iyong turo, sapagkat yung mga nakikinig sa iyo at pati ikaw ang siyang makikinabang. Pagkamali ang turo, naku po, maraming mahuhulog sa hukay. Jerusalem Church of God pa nga. Ha? Pangalan mo nga, Jerusalem, nasa iyo nga pa eh. Yung Jerusalem, oh. Luklukan ng Diyos. Siya'y Diyos na nasa Jerusalem. Eh, turo mo naman, Sinai. Oh, sige nga, magbuhat Sinai, magbuhat bundok ng Sinai.
No? Eh, bago na nga eh. O tayo ba nagbago? Ang Diyos ang may sabi, oh. Sabi ng Panginoon. Tayo ba may sabi no? Kaya mahirap po yung ano eh, yung binasa ni Ebanghelista kanina. Yung kung ang sino man ay nag-aakala na siya'y may nalalamang anuman, bagaman siya'y walang nalalaman. O, di ba? Ang sarili niya ang kanyang dinadaya. Huwag natin ipilit na yung sa atin. Kailangan ang ipilit natin na mangyari, ang kinakailangan na magkaroon ng kaganapan, yung sinasabi ng Biblia. Pag sinabi na huwag nang gulayin yan, hindi na mapapasaisip pa man. Huwag na. Eh, doon, lumago na eh. Di ba? Ano sinabi sa Gawa 6? At nang lumalago ang mga alagad. O, di ba? Ano sinabi ni Propeta Jeremias? Sa araw na iyon, pagka kayo dumami sa lupain, hindi na mapapasaisip man ang kaban ng tipan. Ni aalalahanin niya, ni gaganapin pa yun, ni magaganap, mayayari. Pag binasa mo sa English kasi yun, yung mayayari, magaganap. So, yun. Kaya hindi porke naman sinabi na pinagtitibay ang kautusan eh, naku, pagtitibayin mo sa iyo yun, naku, hindi po. Hindi po pinagtibay sa atin yan. Pinagtitibay natin ang kautusan na yan ay hindi para sa atin. Para doon sa nasa ilalim ng kautusan. Tayo wala na po tayo sa ilalim ng kautusan. Kaya alam na natin yan eh. Oh. Ibig mo sabihin, ang aral ng Jerusalem Church of God, eh, eto lang. Yung mga leksyon na lang, pabalik-balik na lang doon, hindi na natin gagamitin pa yung mga salita ni Kristo at yung salita ng ibang mga propeta at salita ng ibang mga apostol. At pagka ginamit na natin yun, eh, iba na aral natin. Ganyan ba? Ganyan ba ang turo ng Jerusalem Church of God? Yan ang turo ng mga pastor natin. Hindi turo ng Jerusalem Church of God yan. Kaya nga sabi ni Kristo eh, nangagkakamali kayo sa inyong pagkaalam ng kasulatan. Kaya nga, bawat salitain, no? Ang kailangan kasi sa mga pastor natin, lalo na kay elder, no? Kailangan malaman nila yung kaliit-liit ang utos eh. Sino ba mayroong English Bible dyan? Wala? O, di tayo na lang. Mamaya, no? Ang kailangan po sa ating mga pangulo, no? Matuto silang magmahal. Gaya natin. Hindi porke nagtuturo tayo ng pastor dito, eh tayo ng pastor, no? Tinutupad lang din natin ang nasa Biblia.
Di ba? Ano sinabi sa Kawikaan 9:8 hanggang 9? Huwag mong turuan ang manlilibak. Baka ipagtanim ka niya. Turuan mo ang pantas at siya'y magiging pantas pa. Bakit magiging pantas pa pag tinuruan mo yung pantas? Kasi tatanggapin yung turo eh. Oh, yan ang pantas. Pero pag hindi tinanggap, nagalit sa'yo, manlilibak yun. Eh tayo, hindi natin itinuturing silang manlilibak. Dahil galit na galit sila, ayaw magpaturo. Hindi natin tinuturing yun. Dahil mahal natin sila. Ang dapat lang sa kanila, matuto rin sila magmahal kung paano magmahal. Oh. Ano yung kaliit-liitang utos na sinabi ni Kristo? Sinabi niya, di ba? Kaya ang sino mang sumuway sa isa sa kaliit-liitang mga utos na ito, 10 utos pa ba ang sinasabi? Ano yung kaliit-liitang mga utos na yan? Ito po yung sinabi ni Kristo sa Isaiah 42. Kapanahunan sa Panginoon, kinalulugdan ng Panginoon na dakilain ang kautusan at gawing marangal. Ano sinabi niya raw? Jeremias 42, versikulo 21. Yan. Pag sinabing dadakilain, no? Palalakihin. Sa English pa, He will magnify the law and make it honorable. Yan. Ito po yung kaliit-liitang sinasabi ni Kristo na dadakilain niya. Alam niyo ba yung magnifying glass? Yung maliit, pagka minagnify mo yun, lumalaki, di ba? Eh, bakit mo ma-magnify yan? Kasi maliit, hindi mo makita eh. Ito yun, sinasabi ni Kristo na dadakilain niya. He will magnify the law and make it honorable. Halos hindi makita, oh. Ano yung kaliit-liit ang utos na yun? Kaya tingnan natin ang Isaiah 40, balik tayo sa Isaiah. Hindi, Isaiah 44. No, I'm sorry, no?
Yung Jeremias 42:21,
Hindi, Isaiah 42:21 yun. Isaiah 42 po yun, sorry, no? Sorry po. Ito po yung minagnify ni Kristo, yung dinakila ni Kristo kautusan kasi ang liit eh, hindi makita. Kaya dinakila niya to nung siya'y pumarito sa lupa.
46, versikulo 8. Inyong alalahanin ito at magpakalalaki kayo. Isaisip ninyo uli o ninyong mga mananalangsang. Di ba? So yan po ang ibig nating sabihin kanina, na ang kailangan lang sa mga pastor natin, lalo na kay elder, eh yung masunod nila yung kaliit-liitang utos na dinakila ni Kristo. Yung magpakalalaki sila. No? Ito yung sinasabi nga ng mga kapatid doon sa Bugallon, sa Pangasinan, yung makitao-tao sila, humarap sila.